Hello mga kalisan! Welcome back to my mini vlog. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Happy Halloween sa ating lahat mga kalisen. At speaking of Halloween, ayan. So mayroon kaming mga paninda dito ngayong Halloween mga kalisen. So as you see, mayroon tayong mga timba dito na maliliit. So ano pang ginagawa nyo guys? Bumili na po kayo dito sa aming pwesto. At hindi lang yan, problema rin ba ang inyong mga pangregalo ngayong darating na Kapaskuhan? Aba, hindi nyo na problemahin dyan dahil available dito sa Escavic Marketing. So tara, andito yung ating mga paninda na swak sa budget mo mga kalisen. Marami kang pagpipilian dito na bagay na bagay na pangregalo, lalo na sa ating mga inaanak. Ayan guys, sa mga nag-aaral, aba, dito na kayo bumili sa aming location dito sa Escavic Marketing. So, mayroon kaming mga item dyan sa ating likuran. Andyan yung alkansya, ayan, mayroon ding lotion, pabango, paglagyan ng mga toothbrush. Ayan, syempre hindi nawawala yung ating baby wipes sa ating mga chikiting. At syempre hindi rin nawawala ang ating mga vitamin C na talaga nga namang kailangan sa ating katawan para pampatibay, resistensya. At syempre hindi rin nawawala itong alkansya. Inulit ko na naman, andito sa murang halaga lang mga kalisen. At syempre hindi rin magpapatalo yung ating mga item na pang laro ng bata. Ayan guys, so andito siya. Ayan, ang dami niyong pagpilian mga kalisen. At syempre, hindi magpapatalo yung ating Halloween party dahil ito ang nagbibigay buhay sa ating lahat. Syempre, kung nangangailangan ka ng mga maskara, ayan guys, mayroon po tayong mga maskara dyan. So, andito rin yung mga, ano bang tawag ito? Yung, eto guys, kayo na lang yung ano, nakalimutan ko na yung tawag nitong laruan na to. Pero talagang hahasain niya yung ano, utak natin. Magic, magic, magic tricks. Ayan. And then, syempre, hindi rin nawawala yung ating mga food supplement, herbal, medicine, ointment, moringa. Ayan guys, at syempre, turmeric brewed. Ayan mga kalisen, at syempre, bumili na kayo ng pangregalo dito. Aba, hindi rin mawawala yung ating mga pangbalot. Ayan, so para hindi na kayo mapagod sa pagbalot ng ating mga regalo, ayan, bumili na kayo ng ating mga Eto, mga kalisen, yung ready-made na na pangbalot ng ating regalo na napakaganda at murang-mura ang presyo. Ayan, nakatipid ka na, hindi ka pa napagod sa pagbalot ng inyong mga regalo. At abangan nyo, mga kalisen, yung aking live selling itong paparating na araw at syempre itong buwan ng Nobyembre. Alam kong marami pang darating na mga item at syempre mga t-shirt na pwede pa rin na pangregalo ngayong Kapaskuhan. O siya muna, ayan lang muna yung ating update sa ating mga ila-live selling at kung gusto nyong bumili, pumunta lang kayo dito sa aming lokasyon. Santa Barbara, Victoria, Tarlac along the National Highway beside Rosie Motor, and marami din kaming mga food supplement na available dito sa Escavic Marketing. Isa na rin yan sa Opti Juice. One of the Optimum Organics from One Opti Juice Drink. Ayan guys, mga kalisen. At yan lamang po. See you again sa aking susunod na mini vlog. This is Inday Yani, ang Reyna ng inyong tahanan. Bye, mga kalisen. Happy Halloween sa ating lahat at mag-ingat po tayo palagi. Bye!